Pansit bihon at lumpiang Shanghai tayo for tonight's video!
おいしい。
At dahil nga nag-crave na naman ang ate nyo at sinipag na naman magluto, gagawa na naman nga tayo ng lumpiang Shanghai at sasamahan naman natin ngayon ng pansit bihon. Kahit nga nandito ako sa Japan guys, kapag ka nag-crave ako or gusto kong kumain ng ganto, nagagawa ko naman at meron namang ingredients na bilihan. Meron kasing malapit dito na para siyang Philippine store na meron na lahat ng ingredients na gusto mo. Kagaya na lang ng pangpansit, kaya nga naisipan ko ang gumawa ng pansit. Nasanay nga kasi ako sa Pilipinas guys na kapag sinabi ko, "Mama, gusto ko ng ganto, ma, gusto ko ng ganto," eh nagluluto ang mama. Pero dito kasi guys, wala kang ibang aasahan kundi ang sarili mo ba. Siyempre, kahit pagod tayo sa work guys, kapag ka gusto natin kumain ng masarap or gusto natin kumain ng ganto, kailangan natin syempre gumawa din minsan or magluto din minsan para naman kahit papano ay maibsan yung ating cravings. Hindi naman pa pwede na kapag sinabi mo gusto mo magluto nito ay namamahalan ka sa mga rekado ay huwag kang gagawa, ay huwag ganun, huwag magtitipid pagdating sa pagkain. Dahil nga nagtatrabaho tayo at nagpapagod tayo, kailangan natin kumain ng kumain. Kahit nung umuwi ako ng Pilipinas guys, ganto talaga ako no, nagpapaluto ako kapag may gusto ako or namimili kami, babiyahe kami, kahit na malayo pa yan, basta mabili lang yung pagkain na gusto ko.
Wow.
Pagdating kasi talaga sa pagkain guys, kahit itanong nyo pa sa amin ay hindi talaga ako nagtitipid. Lalo na sa mga ingredients, no? Gusto ko talaga kumpleto. At mas masarap naman kasi talaga kapag kumpletos rekados tayo, hindi ba? So, eto na nga guys, malapit nang maluto ang ating pansit at naluto ko na nga kanina yung lumpiang Shanghai. At tayo'y manginginain na naman. Diyos ko po, mapaparami na naman ang kain ng ate nyo. Kaya nga ako'y nananaba ng husto dahil nga panay ang kain ko. Kung dati ay 53 kilos lang ako, ay Diyos ko ngayon baka ako'y 60 kilos na. <laughs> Eto na guys, titikman na natin kung gaano kasarap yung aking niluto. Tignan nyo naman, kahinhin pa ng atin yung kumain, pero pag hindi nakaharap ang camera ay Diyos ko, ngasab kung ngasab yan. <laughs> So yun lang, bye-bye! Thank you for watching and follow for more!